Fully-booked na ang ibiyahe ng ilang aircon bus. Kaya ang ilan sa mga pasahero nagtsatsaga na lang sumakay sa ordinary bus makauwi lamang sa kanilang probinsya ngayong long holiday. At mula sa Araneta Bus Terminal, itong balita ni Grace Casin live. Grace, kamusta dyan?
Yes, magandang gabi sa iyo, Attorney Reg. Para doon sa ating mga kasambahay na nagbabalak na ngayon pa lamang pumunta dito sa bus terminal at ngayon pa rin babiyahe patong patungo sa kanilang mga probinsya, mahihirapan na po kayo mga kasambahay dahil karamihan po sa mga airconditioned bus na biyaheng Bicol ay fully booked na po. Maaari pa naman po kayong makasakay pero ito po yung mga ekstrang bus na tinatawag ng mga bus companies, pero dito ay hindi po sure kung anong oras kayo makakabiyahe. Nakapaskil na sa mga ticketing outlet ang notice na nagsasabing fully booked na ang biyahe ng mga airconditioned bus papuntang Bicol. Ito ang kadalasang biyahe na mabilis na napupuno kapag long holiday. Kaya naman lahat ng mga pasahero ngayon pa lamang bibili ng ticket ay ordinary bus na ang masasakyan. Subalit kailangan pa rin nilang maghintay kung kailan darating ang mga ekstrang bus na magdadala sa kani-kanilang probinsya.
Kung may nag-e-extra bus kami, bali ito yung alas dos, alas kwatro, tsaka lang namin siya ibubook kapag may available na bus. Dapat maaga silang nagpa-book para may maupuan sila.
Ang ilang pasahero naman upang matiyak na makakauwi sila ng probinsya, maagang kumuha ng tiket.
Nagpabook ako ng maaga, mas maaga kasi alam ko maraming mga tao, siksikan.
Subalit may ilan namang pasahero ang nagrereklamo na may ilang bus companies na nagsasamantala at nagtataas ng presyo ng pamasahe. Wala naman daw silang magawa kundi bilhin ng tiket upang makauwi sa probinsya.
Kasi ang alam ko six hundred lang eh. Seven. seven hundred. Oo, ordinary. Eh, ganun daw talaga pag pig ano, pig, ay, yung ganitong matao, uwian.
Sa ngayon, wala pa namang problema sa mga biyahe papuntang Visayas gaya ng Bohol, Iloilo at Tacloban dahil marami pang available na tiket. Kakaunti pa rin ang mga pasahero at ayon sa mga dispatcher, inaasahang bukas at Huwebes dadagsa ang mga pasahero. Mula kahapon, nasa siyam na libo na ang mga pasaherong naitala rito sa Araneta Bus Terminal habang tinatayang aakyat pa ito sa labing dalawang libo sa Biyernes. Nagpaalala naman ang mga bus company sa mga pasahero na huwag nang magdala ng maraming bagahe dahil limitado lamang ang pwedeng isakay ng isang pasahero. Ipinagbabawal pa rin ang pagdadala ng mga sumusunod: baril, lobo at bola, kutsilyo o matatalim na mga bagay, pintura, pampasabog o paputok, baterya ng sasakyan, gasolina at L P G tank. Samantala, nag-inspeksyon naman sa terminal sina N C R P O Director Carmelo Valmoria at Q C P D Director Joel Pagdilao upang matiyak ang seguridad ng bawat bus na bibiyahe.
Ka-in place yung uh, security natin, uh, kukunti pala yung uh, tao, ma- maski marami na po yung uh, pasahero, talaga nandito rin yung aso, yung pagpasok dito, may mga security guards rin, nandito rin yung uh, mga concerned government agencies kasi.
Attorney Reg, itong lugar na kinalalagyan namin ngayon, dito yung area kung saan kumukuha ng ticket yung ating mga kasambahay. At karamihan din sa mga pasahero nandun sa aking likod na naghihintay, sila naman yung mga pasahero na naghihintay naman na makasakay doon sa mga ekstrang bus na tinatawag ng mga bus companies. Ito kasi yung mga bus nila na binigyan ng special permit ng L T F R B. Pero hindi pa nila sure kung kailan ito makakabiyahe dahil depende rin kung kailan darating itong mga ekstrang bus, tsaka pa lamang sila mag, uh, mamimili o papayag na makapagpabili uh, ulit ng ticket para dun sa ating mga kasambahay. At uh, ayon nga rin sa mga pasahero na ating nakausap kanina, okay na raw na maghintay sila ng kahit il- ilang oras basta makauwi lang sa kani-kanilang probinsya. Paalala naman ng pamunuan ng Araneta Bus Terminal sa mga pasahero para hindi na po sila maghantay ng matagal sa susunod na sila ay uh, babiyahe, agahan po ang pagbili ng ticket. Yan muna ang pinakahuling update mula dito sa Araneta Bus Terminal sa Cubao. Balik sa iyo, Attorney Reg.
Maraming salamat, Grace Casin, nag-uulit ng live mula sa Araneta Bus Terminal.